Assalamualaikum warahmatullah.
Ano ibig sabihin nun, idol? Ano sa Tagalog yun?
Pag-abot ng mapayapang buhay.
So yun guys, hindi ko rin naintindihan. <laughs> Nagkita na guys, si Rico yan.
Kapal ng mukha mo!
Si Rico yan at si Piolo Pascual.
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Ang F2 Duo. Hello guys, what's up? So andito tayo sa San Jose Public Market. Kaya ako nandito kasi okay na yung cellphone guys. Naayos na ni Idol. Eto guys. Ayan, okay na yan guys. Ganyan kagaling si Idol mag-ayos. Oh, ayan. Okay na okay na yan guys. So tetestingin ko yan mamaya sa bahay pag uwi. Maglalaro tayo ng ML at magba-vlog na rin. <laughs> Ano masasabi mo, Idol?
Ayos. Gawa na.
Ayos. Magkano nga pala tong ano, paggawa ng cellphone?
Battery 550.
550 tapos
Ikaw nang bahala sa rebor.
labor yung nanganak.
Gago!
Idol, ito nga idol. Pamasko ko, idol. Pamasko, idol. Yan naman guys, oh, may pamerienda pa si idol. Oh. Tamang-tama sa nag-uulang panahon ngayon, kape at tinapay. Yun, no? Idol, ano yan? Nangahanap na naman ng chicks, no?
Uli na siya punya wato.